Ang binatang si Simon ay masaya sa kanyang relasyon sa maganda at yaming si Fabian. Pangarap niyang maging sikat na artist at sakto na ang kanyang nobya ay may-ari ng isang art gallery. Isang araw, dinala ni Simon si Fabian sa pagdiriwang ng ika-60 kaarawan ng kanyang ama, at nakaramdam siya ng kaunting kaba. Doon ay nakita niya ang amang si Carl na nagdarasal kasama ang kanyang mga kaibigan. Nandoon din ang kanyang ina na si Agnes. Sa pagdiriwang ay napansin ni Simon si Sonia, ang magandang kabit ng kanyang ama. Pagkatapos ng panalangin ay nagsimulang kumain ang lahat, habang ang iba ay tinatanong si Simon kung bakit siya huminto sa pag-aaral na maging doktor. Sa kabila nito, si Carl na isang respetadong manunulat at psychologist ay suportado ang desisyon ng anak na sundin ang hilig sa sining. Ibinahagi ni Fabian na si Simon ay nominado sa isang parangal, at natuwa dito ang kanyang mga magulang. Nang maglaon ay pinakiusapan ni Agnes si Simon na tumulong sa pag-compile ng mga lecture ni Carl para sa kanyang libro. Bagamat magkakaroon siya ng regular na sahod ay nag-aalangan si Simon dahil mahahati ang kanyang oras sa paggawa ng sining. Maya-maya ay nahuli ni Agnes si Carl sa kwarto na kasama ang kanyang sekretarya at kabit na si Sonia, at labis na nasaktan dito ang misis. Di nagtagal ay bigla siyang inatake ng seizure. Bagamat nadidismaya si Simon sa ama ay hindi niya kayang sitahin ito. Nang maglaon ay ipinakita niya sa nobya ang kanyang mga sketch para sa gagawin nilang art exhibition. Gayunpaman, hindi ito nagustuhan ni Fabian, dahilan para makaramdam ng pressure si Simon. Dagdag pa rito, pinakiusapan ni Agnes si Simon na gawin ang libro para makapagbakasyon naman sila ni Carl, nagbabaka sakali na muling bumalik ang sigla ng kanilang relasyon. Sumang-ayon si Simon, datapwat nag-aalala si Fabian na baka makaapekto ito sa ginagawang sining ng binata. Gayunpaman, determinado si Simon na pagsabayin ang dalawang trabaho para sa kanyang mga magulang. Dumating siya sa bahay ng kanyang magulang, kung saan ipinaliwanag ni Carl ang kanyang plano para sa aklat. Dito ay inamin ng ama na mahal niya si Sonia at hindi niya alam kung kakayanin niya ang isang buwan na hindi kasama ang kabit. Pagkaalis ng kanyang mga magulang ay sinimulan na ni Simon ang trabaho. Nang gabing yun, dumalo sina Simon at Fabian sa awarding ceremony. Gayunpaman, hindi siya pinalad, at ang kanyang katunggali ang nanalo sa parangal. Kinomfort siya ni Fabian, sinasabi na kahanga-hanga ang kanyang sining at darating ang tamang panahon na siya naman ang paparangalan. Kinabukasan, habang ginagawa ni Simon ang libro, sinisi siya ni Sonia at sinabing hindi siya nakasama kay Carl dahil sa kanya. Nainis dito si Simon, at sinabihan niya itong huwag masyadong makampante dahil alam naman ng lahat kung gaano kababaero si Carl, at sigurado ay makakahanap na naman siya ng iba. Nagalit si Sonia sa kanyang mga sinabi, ngunit hindi ito pinansin ng binata. Isang araw, narinig ni Simon si Sonia na nakikipagtalo kay Carl sa telepono, sinasabi na hindi siya isang laruan na itatapon lang kapag pinagsawaan na. Kinabukasan, ibinahagi ng publisher kay Simon na si Sonia ay dating pasyente ng kanyang ama, at nagulat dito ang binata. Maya-maya ay dumating ang isang dalaga, sinasabi na pinatawag siya doon ni Carl. Nakita ito ni Sonia at galit niyang itinaboy ang pasyente. Nang maglaon ay nakita ni Simon ang sekretarya na umiiyak.
Inalok niya ito ng tissue, ngunit bigla na lang siya nitong niyakap, at pagkatapos ay hinalikan ng mataimtim. Nagulat ang binata, at umalis siya ng walang sinasabi. Nang hapong yun ay nagkita sila ni Fabian, ngunit hindi niya maalis sa isipan si Sonia kahit katabi niya sa kama ang kasintahan. Kinabukasan, habang sinusubukan ni Simon na mag-focus sa trabaho ay patuloy na bumabalik ang kanyang isip sa halikan nila ni Sonia. Nang maglaon ay pinuntahan niya ito para itanong kung ano ang ibig sabihin ng ginawa niya. Sinabi ng sekretarya na yon ay isang impulse lamang. Nang umalis siya para mananghalian ay nagsimulang maghukay si Simon ng impormasyon tungkol sa kanya. Maya-maya ay biglang may kumatok sa pinto, kaya agad niyang ibinalik ang dokumento. Mayroong nag-deliver ng mga pulang rosas, at nalaman ni Simon na ipinadala iyon ng kanyang ama para kay Sonia. Sa inis ay itinapon ni Simon ang mga bulaklak sa labas ng bahay. Nang hapong yun ay natagpuan niya ang kanyang kasintahan kasama ang karibal niyang artist na nanalo ng award. Nadismaya ang binata kaya nagpasya siyang bumalik na lang sa opisina. Doon ay tinanong siya ni Sonia tungkol sa mga bulaklak, ngunit nagkunwari si Simon na wala siyang alam dito. Di nagtagal ay tumawag si Carl sa sekretarya, at pinakinggan ni Simon ang kanilang usapan gamit ang isa pang telepono. Nadurog siya nang marinig na tinawag siya ng kanyang ama na immature at isip bata. Galit na galit si Simon, at bago umalis ay sinabihan niya si Sonia na nabasa niya ang evaluation nito mula kay Carl, at ayon sa kanyang ama ay may problema din siya sa pag-iisip. Sumakay si Simon sa tren at dumiretso sa opisina ni Fabian, ngunit doon ay nakita niyang hinahanda na nilang ilagay ang sining ng kanyang karibal. Pumunta siya sa kusina, at doon ay tinawagan siya ng kanyang ama. Sinabi ni Simon na gusto na niyang tumigil sa paggawa ng libro. Gayunpaman, pinakiusapan siya ng kanyang ina na magpatuloy para sa kapakanan ng relasyon nila ni Carl. Naging mabigat na ang pressure para kay Simon, at dinagdagan pa ito ng kanyang nobya. Ipinaliwanag ni Fabian na kinailangan niyang kumuha ng ibang artist dahil busy si Simon sa paggawa ng libro. Pagkatapos nilang magtalo ay sumakay ulit si Simon ng tren pabalik sa opisina, kung saan ay hinahanap ni Sonia ang susi ng cabinet. Gusto niyang basahin ang evaluation ni Carl sa kanya, at ibinigay naman ito ni Simon. Nang kukunin na niya ito ay nakita niya si Sonia na malungkot dahil sa kanyang nabasa. Muli siya nitong hinalikan, at pagkatapos ay pumunta sila sa bahay ng kanyang mga magulang, kung saan ay tuluyan nang nagpasibak ang sekretarya sa binata, sa mismong kama pa ni Carl. Pagkatapos ng bakbakan ay agad nilinis ni Simon ang mga kumot bago sila umalis ni Sonia. Sinabi ng sekretarya na maaari silang magsiping anumang oras na gusto niya, at natuwa dito si Simon. Ngunit agad nagbago ang kanyang mood nang sabihin ng kanyang kaibigan na si Fabian ay napapalapit na sa karibal niyang artist. Nang gabing yun, dumalo si Simon sa isang party kung saan kumanta si Fabian ng love song na dedicated para sa kanya, ipinapakita na mahal pa rin siya nito. Subalit pagkatapos siyang halikan ng nobya ay bigla na lang inamin ni Simon na may nangyari sa kanila ni Sonia. Labis na nadurog si Fabian, at sinabi niyang hindi na talaga maaayos pa ang kanilang relasyon.
Iniwan niya ang binata na mag-isa, ngunit maya-maya ay nakatanggap siya ng mensahe mula sa sekretarya. Agad pinuntahan ni Simon ang address, at doon ay dinala siya ni Sonia sa itaas, kung saan ay pinagsaluhan na naman nila ang isang nag-aalab na bakbakan. Pagkatapos nito ay naghanda si Sonia ng kanilang hapunan, at doon na rin nagpalipas ng gabi si Simon. Kinabukasan ay nalaman niyang umalis si Sonia para mamalengke. Habang tinitingnan ang larawan ng sekretarya kasama ang kanyang ama ay biglang dumating si Carl sa apartment, na ikinagulat ni Simon. Dito ay nalaman ng binata na ang apartment ay binili pala ng kanyang ama para kay Sonia. Ibinahagi ni Carl na noon pa man ay gusto na ni Sonia ng anak, ngunit dahil hindi niya yon maibigay ay nagkaroon ng lamat ang kanilang relasyon. Maya-maya pa ay bumalik si Sonia at hinalikan niya si Simon sa harap mismo ni Carl. Nais siyang kausapin ni Carl, ngunit sinabihan lang siya ng sekretarya na umalis na. Napagtanto ngayon ni Simon na ginamit lang siya ni Sonia para pagselosin si Carl. Nang kumprontahin niya ito ay umamin naman ang sekretarya. Sobrang na-stress ang binata, at biglang sumakit ng husto ang kanyang ulo. Bumalik siya sa kanyang apartment para magpahinga, subalit maya-maya ay tumawag ang kanyang ina para sabihin na iniwan siya ni Carl para sumama kay Sonia. Habang nag-uusap sila ay nagkaroon ng panic attack si Agnes, kaya agad siyang pinuntahan ng anak. Sinisisi niya si Simon sa lahat, at sinabihan niya itong lumayo sa kanilang buhay. Nasaktan si Simon, at iniisip niyang wala nang nagmamahal sa kanya. Pinuntahan niya si Fabian para humingi ng tawad, ngunit tumanggi itong kausapin siya at sinabihan siyang umalis na. Pagdating sa apartment ay sinira ni Simon ang lahat ng kanyang likhang sining, at dahil sa matinding stress ay bigla na lang siyang bumagsak. Nagising siya sa ospital kung saan ay nakita niya si Carl sa tabi niya. Sinabi ng ama na hindi niya nais na pasanin ni Simon ang mga problema na kanyang dinala. Iginiit ni Simon na sinira ni Carl ang buhay ng kanyang ina, at naging emosyonal si Carl dahil dito. Inamin niya na mahal niya si Agnes, ngunit ayaw niyang iwan si Sonia dahil siya lang ang nagdudulot ng kaligayahan sa kanyang buhay. Pagkalipas ng ilang buwan ay dumalo si Simon sa launching ng aklat ni Carl. Doon ay nakita niya si Sonia na ngayon ay pinagbubuntis ang kanilang anak, ang bunga ng kanilang panandaliang kaligayahan. Sa kanyang talumpati ay parehong pinasalamatan ni Carl ang kanyang misis at kanyang kabit para sa pagbibigay inspirasyon sa kanya na isulat ang bagong aklat. Sa kabila ng pagtataksil ng kanyang mister, pinili ni Agnes na manatili sa kanyang tabi kahit kahati pa niya si Sonia. Sa isang mataimtim na pagtitipon ng pamilya, nakita ni Simon si Sonia na karga ang kanilang sanggol. Ibinigay niya ito kay Carl, na masyadong abala sa pakikipaglandian sa isa na namang dalaga. Dahil sa inis ay binawi ni Sonia ang sanggol at ibinigay kay Simon, ang tunay at biological father ng bata. Sa mapaglarong tadhana, si Simon ay kapatid na ngayon ng sarili niyang anak. Maya-maya ay kinuha ni Agnes ang sanggol, na parehong stepson at apo niya. Habang pinagmamasdan kung gaano kagulo ang kanyang pamilya, walang ibang nagawa si Simon kundi ang maupo at tanggapin na lang ang kanilang realidad. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.